Naglakas loob siyang pasukin ang local toothpaste industry at kalabanin ang mga higanteng multinational companies.
Sabi sa akin ng mga kaibigan ko eh, mukhang loko-loko ito eh. <laughs> Lalaban sa, sa baliw, oh, loko-loko. Eh, lalabanin mo yung giant na yan.
Opo, opo.
Pero hindi siya nagpatinag dahil malaki ang kanyang tiwala sa galing ng Pilipino.
Sabihin natin sa sarili, kaya natin yan. That's the key. Ang Pinoy ay magaling. Why do we have more than ten million overseas workers? We have the best of the best.
Ngayong Huwebes, January thirty, tara na't makipagkwentuhan kay Doctor Cecilio Pedro, ang founder ng kumpanya sa likod ng world-class brand na Hapee Toothpaste. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.
Harvard, I was invited to speak.
Oo.
I was invited how to compete with the giants. Eh.
Wow!